Sa tinuod lang nabiyaan jud ko. O lagi. So ako dili po ko mahinawain nga nabiyaan ko kay once galing nga i, gi ano ka gi, gi appoint ka dapat ano, so naka-learn po ko sa akong sayop. So aron dili makawang akong pag pag ano pag pagtuon, ako lang pong i-share pod sa ah, sa akong nabati karon. So, so nagbase man ta sa gugma, so ningon sila John three sixteen. So for God so loved the world that he gave his only son that whoever believe in him should be not perish but have eternal life. So nagisgot man sila gugma, so nakaana pud ko sa akong kaugalingon. Kung nahigugma ang Ginoo, unsaon ako paghigugma ang akong isig katawo? So ana ko nga, Lord, nganong lisod man ang mga lagad nimo? Nga mo mo attempt ka sa mga tawo nga dawata ang Ginoo sa imong kinabuhi, pero unsa imong gibuhat? Unsa ilang gibuhat? Gi-reject ka. So samtang nagpaduol ka sa Ginoo, samtang nagpaduol bitaw ka sa Ginoo, grabe pud ang bali automatic nga ano ba kanang sulayan bitaw ka sa imong faith bitaw. Ano ko nga lisura kayo, bisan gali akong igsuon, akong pamilya, lisod na ko dalon dire. So niana pud ko, salamat pud ko, gin- ah, salamat ko Lord nga nahayagan na pud ko. Kay sa kaning altara sa akong pamilya, akong duphan ni kutob sa akong mahimo. So so ingon sila sa ano Jeremiah Jeremiah twenty-nine eleven. So I know the plans and I have for you. Declare. So ningon siya, ideklara nimo. So ideklara nimo sa spiritual. So sa spiritual man gud, every every nga isulti nato, isugid kaniya ang atong pagdeklara. So every angel, every spirit or ang balaang espiritu maoy mag-manifest sa ila, dili na. So dili man nato kinahanglan ihatag kami bitang pugson susulod na diri sa simbahan. Ari na diri. Ari na diri ba? So dili na to, dili na to kinahanglan nga magpakaluoy para ma- maluwas sila. Dili, i-declare na nato. Ingon sa Bible, watch and pray. Di ba? Lantawa daan, i-visual, i-visualize daan nga kaning tawana sunod puhon mo ari na dire. So kana akong igsuon, lisod kay na. Na backslide na. Hasta po ko na backslide po. Pero salamat ko na i-rescue.
Lagi, tinuod na. Kabalo jud na akong ano, ch- di ba? Kabalo mo nga pila ko kabulan nga wala ko ni atem og simba dire kay ngano. Bisan ako naglibog ko unsaon ako pag ano ko lisuda kay Lord. Daghan kong pangutana. Pero karon nahayagan ko ana sa focus nako. Ganiha, ganiha galingkod ko diha. Tu ako na-imagine ako tu ako dito sa sa dili diha sa gawas. Nagtindog ko sa sa ano sa balod. So every time nga mo hapak akong ba- ang balod sa kuha sa sa spiritual niya na niya nang balaang espiritu. Unsaon nimo pag-grace samtang ang Ginoo nagtawag nimo? Si Pedro manggali iyang iyang gisugo nga ali dire. Pero unsaon nimo pagduol nga ikaw bisan ikaw nagduha-duha kay galantaw ka sa uban. So lisura kayo oy. Yan ako. Lisod kayo paminawon nga sa tinuod lang. Huh, grabe. Naglibog ko sa akong ano, sa tinuod lang grabe na ko ang ah, secret place bitaw sa Ginoo karon. Nagpaduol ko na, nag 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 ano po ko nagchat ko sa mga pastor nga grabe ang ano, may na lang pud nga ma impartation na akong ako ano, so ana siya by ano man by process man. So ano ko, Lord, i-direct na lang ka nako nimo unsaon pag proseso kay total ikaw man ang tanan. So wisdom tanan gikan man sa imo ah. Naana po ko. Lisura jud pagkaugma dayon. Daghan na dayon ultimong pamilya niingon buang na ka. Di ba? Niingon nga naunsa naman ka, mini-mini naman ka. So saan ako sa kita pud ana oy. Pero niana man ang ano, niana man ang Proverbs eighteen twenty-one. The tongue has the power of life and death. So niana ko nga akong dila na kapangyarihan. Aw, oh, Tagalog na. So oh, so ako mga ka- ako mga sa ano sa video chat man gud ah, sa mga ano puros Tagalog. So natakda na pud ko kunuhay. So salamat po ko sa Ginoo kay gitagaan po kog panahon sa pagtindog. So atong dila, so mao na akong giingon na ah, giingon sa Bible nga sa Jeremiah twenty-one eleven, so declare. So kabalo ka nga nahigugma ang Ginoo nimo, dili siya magpasagad nimo. Di ba? So ang ato lang hunaw-naon nga dili sala mangandoy. So kung unsa man gali ang nasa imong kasing-kasing nga kung ikaw naghayag, duphi imong pamilya. Kay sunod ana ang ubang tawo na pud.
Kay dili ta pwede nga kaning atong ka- kaluwasan. Butang bitog aron maluwas ka diri ka nako. Diri simba. So dili kay ang gihatag sa tuwa kadaugan man. Dili man ingon magpakaluoy tas tawo nga kanang kinahanglan pa nato luwas, luwason. Di ba? So i-declare lang nato sa spiritual. Kay lisod kayo. Ka- Pero praise God, Lord, praise God sa Ginoo nga every paningkamot, every fasting, every declaration naay tubag. Sa tinuod lang. Ako naghilom, bisag ako maghilom ko sa balay, pero ga-declare ko og nagmanifest ko kanunay nga gi-imagine ako kini silang mga tawhana maabot ni puhon. Intras buhi pa naay paglaom. So, unsa tong sanina ni Marisa? Faith, love, uh, faith, hope, love. Oh, so dapat naa tay pagtuo. Naa tay paglaom. Dayon ang last gali to. Oh, gugma. So kung wala tay gugma dili pod ang ang Ginoo man gud naglantaw sa atong kasing-kasing. So every time nga maglantaw siya sa imong kasing-kasing, tubagon jud yun na. Kay ang mga prophetic, grabe ang ilang ma- ang grabe ilang kasing-kasing aron ang mga tao madala nila sa tili, tiilan sa Ginoo. Nagprophecy na gali sila, nagprophecy na man gali sila. Nag-ingon sila mao ni mao na, pero ang uban wala gat nagatuo. Kuyog naman gali nila si Jesus sa ilang pamilya pero wala gyapon. Di ba ang uban mas nailhan pa siya sa laing lugar kaysa sa iyang pamilya? So grabe kayo ang ano, grabe ang mga ano ko, Lord, karong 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 tuiga, Lord, himua nga maproseso tibuok akong kasing-kasing nga walay bahid nga kaning bitong kaning bitong pagka pagkatawhanon bitaw. So nangayo jud ko sa Ginoo karon nga i-declare jud na or nasayod ko, Lord, ah, nasayod man ko nga iyan tubagon ni kini kay akong kasing-kasing nangita man niya. So salamat pud ko sa pag-rescue bisan sa laing simbahan gina-rescue ko. Ni anak ko undang na jud ko, undang na jud ko kay wala na ko kasabot. Pero antod karon naa gyapon ko nagtindog sa inyong atubangan. Salamat kayo sa Ginoo. Glory to God.